Ginagawa mo.
Yeah, boy.
Kamusta mga ka bilyar fans? Ito pala ang Asian Culture Day twenty eighteen. Isang malaking ten ball tournament sa Amerika. Espesyal na inimbitahan si Efren Reyes dito, kung saan nakatunggali niya ang American professional player na si Justin Bergman. Ito na ang pangatlong rack. Lamang dito ang katunggali ni Efren, two to zero. Si Justin Bergman ay isang rising star at professional player ng bansang Amerika. Race to nine pala ang laro dito mga ka bilyar. Maganda ang pagkakabreak ni Efren sa rack na ito. At open na ngayon ang lamesa para sa magician. At makikitang available ang six to ten combination para tapusin ang rack na ito. At sa wakas, nasa scoreboard na si Efren Reyes. Ito na ang rack five. Tabla na ang laro, dalawa sa dalawa. Dumepensa si Justin Bergman dito sa uno. Sinubukan ni Efren mag-kick safe kaya lang open na dito ang lamesa para sa American professional pool player. Si Justin Bergman ay isang sikat na professional player sa buong Amerika. Kasama din siya sa Mosconi Cup Team, isang prestihiyosong billiard tournament sa kanilang bansa. Marami na din siyang napanalo ng uh, major tournaments doon sa Amerika at lalong-lalo na yung mga money matches. At naubos nga ni Justin Bergman ang mga bola at lamang na siya dito tatlo sa dalawa. Punta na tayo dito sa rack six. At yun, sa hindi inaasahang pagkakataon, sumablay sa simpleng tira si Justin Bergman.
Mukhang mas nag-focus siya doon sa position play kaya uh, sumablay siya doon sa dos. Ito na ang hinihintay na pagkakataon ng ating pool legend na makabawi at maitabla na ang laro ulit sa tatlo. Ang simpleng pagkakamali na iyon ay syempre malaking impact yon sa buong laro. Dahil sa kalibre ng paglalaro dito ay isang pagkakamali mo lang ay pwede ka nang matalo. At yun, nakuha ni Efren ang pang-anim na rack. Tabla na dito ang laro, tatlo sa tatlo. Punta na tayo dito sa rack seven. Napakagaling ng ipinakitang break ni Efren Reyes. May nakuha siyang bola dito. Kaya lang medyo mahirap pa ang rack dito. Mukhang dadaan talaga siya sa butas ng karayom. Napakagaling na ng ipinakitang shot ni Efren doon sa tres sa side pocket, kaya lang wala siyang position doon sa four. Napakahirap na sitwasyon nito kaya tingnan nyo itong ginawa ni Efren Reyes mga kabilyar. Tinuro doon ni Efren sa left corner pocket kung saan niya intensyon na kunin yung four.
Sige nga, subukan mo.
Yun, tingnan nyo mga kabilyar. Yun. Wow. Grabe. Ang lupit talaga ng magician. Napakagaling na kick shot doon sa corner pocket. One rail precise kick shot. At may position play pa siya dito sa five. Hindi yun chamba kasi tinuro talaga ni Efren doon sa corner pocket. At tinuro naman niya itong five. Yun, pasok ulit mga kabilyar. Grabe. Ang taas ng kalibre ng paglalaro dito ni Efren Reyes. At kahit medyo may edad na ay lumalaban pa rin. Magaling talaga si Efren Reyes sa kasanayan ng kick shots dahil may experience siya sa larong karom. At three cushion billiards ng halos uh, pitong taon.
Napakagaling ng run out ni Efren Reyes, lamang na siya dito four to three. Ito na ang pangwalong rack. Sinubukan ni Justin na mag-bank shot doon sa dos kaya lang sumablay. Pero tingnan nyo itong ginawa ni Efren Reyes mga kabilyar. Panoorin nyo ang siyete at ang dos. Yun. Nakuha ni Efren ang siyete sa isang carom shot at posibleng may bank shot siya dito sa dos. Yun, napakagaling. Magaling niyang na-bank shot ang dos at may position pa siya dito sa four. Isa sa mga katangian na nagustuhan ng mga tao kay Efren Reyes ay ang agresibo nitong paglalaro. Kung may oportunidad sa lamesa, ay hindi siya nagdadalawang isip at tinitira talaga niya ito. Nakakita rin siya ng mga tira at mga anggulo na hindi nakikita ng ibang professional pool player. At ang galing din niyang pumili ng uh, layout sa pag-run out ng mga bola. Isang napakagaling ulit na run out. Punta na tayo dito sa rack number ten. Lamang ng isang rack si Efren Reyes, five to four. Dry break dito si Justin Bergman. Tingnan nyo itong tira ni Efren sa dos mga kabilyar. Wow! Grabe, napakagaling na bank shot at may position pa siya doon sa tres. Kaya lang nahagip niya itong four at sinubukan niya ulit ang bank shot kaya lang sumablay. Pero two-way shot yon dahil walang tira dito si Justin Bergman. Napilitang mag-kick shot si Justin Bergman. At sinamantala naman ni Efren dito ang pagkakataon na makagawa ng isang napakagandang safety shot.
At yun, sinubukan ulit ni Justin Bergman ang two-rail kick shot, kaya lang hindi, hindi niya ito napatamaan. Ball in hand na dito ang ating magician. Medyo na short siya dito sa five. Pero nagawa niya ito ng paraan. Ang galing. Marami pa ang mangyayari dito mga kabilyar, kaya huwag kayong bibitiw. At yun, sumablay dito si Efren Reyes sa siyete. Medyo na naging kampante siya kaya uh, sumablay, sumablay ito. Nabigyan ng pagkakataon dito ang American player na makabawi at maitabla ang laro sa lima sa lima. Punta na tayo dito mga kabilyar sa Rack thirteen. Tabla ulit ang laro, six to six. Kung bago pa lang kayo dito mga kabilyar, um, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang channel na ito dahil marami pa tayong i-upload na mga Efren Reyes matches. At huwag kalimutang i-like din ito mga kabilyar kung na-enjoy nyo ito para mas marami pang makapanood. Maraming salamat mga kabilyar sa inyong mga suporta. Dahil sa inyo, uh, magpapatuloy tayong mag-upload ng mga Efren Reyes uh, pool matches in the future. Kaya magsubaybay lang kayo mga kabilyar. Maraming salamat. Sa kasamaang palad na scratch dito si Justin Bergman, kaya ito na ang oportunidad ni Efren Reyes para uh, lumamang ulit sa laro. At yun na nga, naging uh, seven six na dito in favor of Efren Reyes. Magpatuloy tayo dito sa rack fourteen. Dry break ulit si Justin.
Yun, napakagaling na bank shot doon sa uno. At may position play pa siya doon sa dos. Grabe talaga ang mga magic shots ni Efren Reyes. Kapag siya ang naglalaro, sinusubaybayan talaga siya ng mga manonood dahil sa mga ganitong klaseng tira. Si Efren Reyes kasi ay hindi siya ordinary, ordinaryo or yung traditional professional pool player. Dahil si Efren Reyes ay nakakagawa ng mga tira na hindi mo makikita sa ibang players. Kaya napakaganda at napaka uh, marami mong matutunan sa kanya. Lalong-lalo na kung sa mga seryosong matches kagaya nito. At yun, lamang na ng dalawa si Efren Reyes, eight to six at nasa hill na siya dito. Ito na ang rack fifteen. Napakaganda ng ipinakitang break ni Efren Reyes. Nakuha niya ang one ball at may tira siya doon sa dos. Kahit mas bata ang kalaro dito ni Efren Reyes, ay hindi siya nai-intimidate. At binibigay pa rin niya ang best niya kung naglalaro siya sa mga ganitong mga tournaments. Kahit na siya ang pinakamatanda o siya ang uh, oldest na player dito. Ang determinasyon at tiwala ni Efren Reyes sa kanyang sarili ay nagtulak sa kanya na maging isang world champion at isang pool superstar na kinikilala sa buong mundo. At yun, nag-concede na nga si Justin Bergman at hindi na ipinatira itong last ten ball. Nanalo nga si Efren Reyes sa napakagandang match na ito, nine to six. Nanaig ang galing at experience ng ating Pinoy pool legend. Kaya maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Hanggang sa muling uh, match natin ni Efren Reyes. I-click nyo na yung notification bell upang hindi kayo mahuli sa next upload natin. Uh, maraming salamat mga kabilyar. Hanggang dito na muna tayo. At uh, hanggang sa muli. Paalam mga kabilyar fans. Let's go!